Pwede na raw tanggalin ang price cap sa bigas ayon mismo sa mga opisyal ng Department of Agriculture.
Bukod sa bumaba na raw ang presyo sa merkado, mag-aanihan na rin ngayong Oktubre. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Kung ang mga opisyal ng Department of Agriculture ang tatanungin, pwede na raw tanggalin ang price cap sa bigas. Pinulong ni Pangulong Bongbong Marcos ngayong araw ang Department of Agriculture at Department of Trade and Industry. Dito, ipresenta raw ng DA na pwede nang alisin ang umiiral na price ceiling sa bigas.
Dahil nga dito sa ating mga indicators na ito, I think positive na maari.
Bumababa na raw kasi ang presyo nito sa merkado. Nasa 1.9 million metric tons ng bigas din ang inaasahang aanihin ngayong Oktubre, pero ang desisyon nasa kamay pa rin daw ni PBBM.
Well, yun yung indication ano, from our parameters naman ay mukhang ready na. But of course, it's all upon the President to decide on it. Ang amin lang, ang focus namin, and this is the instruction of the President from day one, is to really support our farmers.
Sa ngayon, hindi naman makapagbigay ng timeline ng ahensya kung kailan dedesisyonan ang price cap. Bine-verify pa raw kasi ang lahat ng report.
So, let us just wait for this decision. Actually, ang DA and DTI and all other agencies of the government naman ay naandyan. While it's still being implemented, we are continuing with our support from the DA side to the farmers, from the production to DSWD and to DILG and to other government agencies.
Kasabay nito, inulat din ng DA na 80 to 90% ang compliance ng rice retailers sa price cap. Una na nagbigay ng 15,000 pesos cash assistance ang pamahalaan sa mga sari-sari store owners at rice retailers na apektado ng EO 39. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.